Hi guys, this is Tupe.
And this is Nicole, and welcome to Tribe Exclusive All Access Pass.
And welcome to the Tribe Exclusive All Access Pass.
At nandito kami ngayon sa SMX para sa isang magandang expo na naghihintay para sa mga kababayan nating gustong i-explore ang world of business.
At syempre kasama dyan ang livelihood, education, at entertainment pa. Let's watch this.
Katulad ng mga expo na pinuntahan ni Nicole at ni Tupe noong nakaraan, hindi naiiba ang expo na ito. Sa katunayan, nag-o-offer siya ng mga bagong business avenues para sa mga gustong pumasok sa negosyo. Maraming makikita. Nariyan ang mga nag-o-offer ng herbal products at iba pang livelihood projects. At one of the main goals sa expo na ito ay service to humanity.
Ang basic ay gusto mong magsilbi sa tao. The more you serve, the better you become. Huwag mong iintindihin ang tubo kasi yung tubo darating kung darating. Pero yung nakaserve ka sa marami, tatagal ka sapagkat continuously pag-uusapan ka ng mga nasilbihan mo.
Hindi lang mga livelihood projects ang ino-offer ng expo na ito. Sa katunayan, pati na ang healthcare, IT solutions at iba't ibang business ventures ang pwede mong magawa. Kung ikaw ay naghahanap ng trabaho, meron kang isang dokumento na nagsisilbing iyong pasaporte para makapasok at magkaroon ng trabaho. Ito ay tinatawag na resume at dito sa expo na ito, tutulungan ka paano gumawa ng resume na makakapagpasok sa'yo sa trabaho. Pero tandaan na ang expo ay pintuan lamang para sa mga oportunidad. Nasa atin pa rin ang pagkilos upang tayo makarating sa ating dream job gamit ang sipag at tiyaga.
Mga katribe, maya-maya lang ay iikutin na namin ang SMX Expo para makita kung ano-ano ang mga booths na nandoon.
That's right, kaya don't touch that remote because Tribe Exclusive All Access Pass will be right back.